Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, Ka-Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa washing machine. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung sinasabi ko po sa inyong gagawin natin. Paandarin po natin. Yan po. Hindi po umiikot. Naka-plug in naman po siya. Doon po tayo sa baba. Buksan po natin ang kanyang cover. Gamit po ang ingko. Pampabilis ng trabaho. Ito po, nabuksan na po natin ang cover. Buksan ko po yung kanyang timer. Yan po. May bahagya lang po yung kanyang ikot at ugong lang. Kabilang, ayan po oh. Aalamin po natin kung bakit po ganyan ang ikot niyan. Patayin ko po muna ang timer. Eto na, nabaklas ko na yung pang itaas. Tatanggalin natin yung stator sa kanyang base. Ibo-bonus ko na rin po ito sa inyo, itong kanyang guhit na yan na maitim. Ang ibig sabihin po niyan, yung kanyang bearing case ay naglalabas na po ng tubig o tumutulo na. Ibig sabihin po, palitin na rin po yung bearing case. Ito pong buong ito, yan po yung tinatawag na bearing case. Yan. Para sa hindi po nakakaalam. Ito po, tanggalin na po natin yung stator o yung wash motor sa kanyang base. Yan. Ang gagawin ko po pala dito sa motor na ito para magawa natin, ito po yung matigas. Po, ang tigas oh. Para matanggal po natin yung tigas nito, ay kailangan pa po natin buksan itong makina na to. Ang gagawin ko po ay Uh, magga-grinder po tayo. Gagrinderin po natin itong kanyang mga rivets. Yan. Naka-rivets po yan, apat. Yung apat na yan, gagrinderin po natin yan para mapaghiwalay po natin itong pambaba at saka yung pangitaas. Pakita ko po sa inyo. Ito po, gagrinderin po natin yung kanyang rivets. Ngayong na-grinder na po natin itong kanyang mga rivets, uh, kakailanganin po natin dito ng pako at ng martilyo para ito po ay matanggal na natin. Ito, itong kanyang mga uh, pinakatornilyo, yung rivets. Yan. Apat po yan. Pukpukin nyo lang po, magaan na po siyang matanggal dahil natanggal na po natin yung kanyang rivets. Yan po. Ito po, napaghiwalay na po natin. Ito po, sa taas po ang may problema. Yung bushing po at shafting ay matigas. Pagka ganito po, siguradong ito pong bushing na to at uh, shafting, eh nagasgasan na po ito o, o nagbakal to bakal na siya. Pwede naman natin siyang palambutin gamit ang langis. Kaya lang, hindi ganun katibay ang nagpalit ka ng pyesa kesa sa wala kang pinalitan. Uh, dahil ito ay pinapagawa, ay papalitan na lang natin ng pyesa, bushing, at titingnan natin yung kanyang shafting. Uh, baklasin ko na po itong kanyang bushing para makabili na po tayo. Ayan po, natanggal ko na. Bili po muna tayo ng bushing. At papalitin, papalitin na rin natin itong kanyang shafting para iwas back job tayo dito. Pati rin yung isang bushing sa baba, uh, papalitin na rin natin.
Okay na, bili muna tayo ng pyesa. Ito po, nakabili na po ako ng parts o pyesa. Ito po yung dati. Bali, tatanggalin na po natin itong kanyang shafting. Gagamit po tayo ng jack. Papa-, ipapakita ko po sa inyo kung paano. Uh, dito po, bago po kayo magpalit ng shafting, uh, siguraduhin nyo po yung ipapalit nyo ay kasing haba at kasing taba ng papalitan ninyo. Ayan. Tapos, kuhanan nyo din po siya ng uh, yung gap niya dito. Kunin nyo po yung sukat nito kung hanggang saan po ito. Ito po yung sinasabi ko sa inyong lalagyan nyo ng palatandaan o ng marking. Ito po, uh, ako po ang gagamitin ko itong pangtanggal ng C-clip. Yan po. Oh. Bali, sinagad ko po itong si, uh, pliers dito sa sagad. Yan, nakasagad siya. Tapos, pipihitin ko yung pliers, you know, ganyan. Para magkaroon siya ng guhit o ng marking. Para alam natin kung hanggang saan lang tayo magbabaon. Ito po yung sinasabi ko sa inyong marking. Ayan po. Hanggang dito lang po dapat yung haba na kailangan natin. Bali, ang gagawin po natin, ipagtabi natin sila. Kunin natin yung kanyang uh, sukat. Tapos, ito, gagayahin natin hanggang dito. Bali dito, pantayin natin yung puwet. Yan. Lumilitaw na dito, dito yung guhit bago makarating ng uh, yung guhit-guhit na yan. Ito na po, naguhitan ko na po. Kita po ba? Yan. Ito po yung guhit niya. Ito. Ayan o. Ito na po, ibabalik na po natin. Ilalagay na natin yung bago. Sa pagbalik naman, uh, gayahin nyo na lang po yung uh, dati. Kanina po kasi ito yung nasa ilalim. Ito yung sa taas. Ganun din po ang gawin ninyo. Ngayon po, kung sakaling makalimutan nyo naman kung alin yung taas o alin yung baba, eh wala naman din pong problema yon. Okay, balik na natin.
Eto po. Ipa, yan po. Oh. Ito nyo po ba yung linagay nating marking? Yan. Yan po ang ibig ko pong sabihin sa inyo. Pag yan pong palatandaan na yan ang mag-guide sa atin kung hanggang saan po yung pwede nating ibaon. Yan. Ilagay na po natin yung bushing. Dito po, kahit magkapalit silang dalawa, eh wala namang problema. Eh parehas lang naman po sila. Same lang. Tapos, uh, lalagyan natin ng langis yung foam kanina. Lagyan natin siya ng used oil o langis. Uh, huwag kayong maglalagay dito ng grasa, no? Baka imbis na tumagal yung gamit nyo ng washing, eh magiging mabilis dahil dun sa linagay nyong grasa. Hindi, hindi grasa ang linalagay dito, langis. Tapos, uh, ito, huwag nyo tong kakalimutan. Yang uh, may bulitas na to, na tapos may kasama siyang gomang bilog. Huwag nyo kakalimutan to, ilagay nyo sa baba. Yan. Uh, sa pagpukpok ninyo ay mag-ingat kayo pagka pinupukpok nyo ito. Ingat kayo sa pagpukpok. Baka kasi tamaan nyo yung ulo nito. Dito kasi pumapasok yung shafting, eh baka maano to, uh, mapukpok nyo, siyempre mabibingkong, uh, hindi nyo na maipapasok yung shafting o kailangan nyo na maulit ma magpalit nito ng bushing. Okay na, buuin na natin. Uh, dito naman, kukunin natin itong kanyang spacer. Sa taas ito, ito yung sa taas. Kunin natin ito para uh, ilagay naman dun sa bagong bili. Okay, ganun din sa kabila. Lagyan natin ng langis yung unahan para pag pinasok natin yung uh, isa pang yung pantaas niya ay madali lang. Okay. Tapos ito, nalangisan ko na ito. Balik na lang natin.
Eto na, ilagay na natin yung tornilyo kapalit nung naka tawag doon, naka rivets. Ayan, tingnan natin dito kung merong naka bukaka. Eto, nakakita ba? Hindi pa sayad itong kanyang bakal dito sa baka po niya bakal. Dapat pantay. Oh, pantayin natin muna yan. Pukpukin natin. Hindi pa pantay, hindi pantay, hindi pantay. Pantay natin. Ito tayo sa pin, sa pin natin. Yan, lumapat na. Ayan. Mahaba ang nabili kong tornilyo. Wala kasi tayong sample, estimate lang. Ano, magaan na siya. Eto na, uh, subukan muna natin yung ginawa natin sa makina bago natin buuin ang washing. Naka-timer na siya, isasaksak ko na lang o ipa-plugin ko na lang. Ayan o.
Papatay kay kakin. Patay kakin. Ipatang pulis. Takman tayo.
Yan. Isa pa.
Ganito mang tawa. Lagay tayo sa galeta mo.
Yan. Okay na. Okay na ang ginawa natin. Ibalik ko na. Ito po, uh, subukan na po natin yung ginawa natin. Yan. Okay na po. Matagal lang po ang kanyang reverse. Yan, ayos na. At ganun nga po ang ginawa kong pag-aayos doon sa washing machine. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at mag-share na rin.
Masyado na rin.
Salamat po sa panonood.
Salada.